Good afternoon. Wala po kaming gas ngayon. Ni-repair po ang bago, giniba at saka inayos na naman. Yan. Oh, hindi katulad sa kabila, sobrang laki, malaki po yun. Ang gusto po sa boss namin ganito, yung maliit lang po. Para sakto lang po sa ano, tangke at saka pagbuhat nila. Yan. Sikap na naman ang ano. Sikap naman po ang nag-repair.
Kap na po ng bida dito.
Oh, sikap na po ang bida.
Bida, bida. Walang bida. Dahil po na Pasko.
Ang yan.
Oh, dado. Bungkag ayo, ayo bungkag, bungkag ayo.
Ang tarong giguba. Tapos pagkatapos giniba, inayos na naman. Yan. Anong klaseng trabaho to? Yan, walang trabaho. Ayan, nakaupo lang kami ngayon.
Pagsikat ng araw.
Wala kataso, wala katapos ang trabaho.
<laughs>
Walang katapusan.
Tapos na. <laughs>
Masaya sana kami kasi walang gis, makarelax. Hindi pala. Yan po, ito po yung hmm, ito po yung view sa ano, Maribago mga ka-divers.
Di Gunggo nas Charlie.
Ah, sana po mga divers no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Ah, sana po matulungan niyo po ako no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ah, mamaya po mga divers, uwi na naman ako. Dito po ako sasakay ano, sa Swedman. Ito yung nasa likuran namin.
Che, di ba ispat ba? Oh, ispat pag mamana bi.
<laughs> Shout out sabi, shout out.
Shout out dahil ni Eugene nga wala ka kuwag butang. <laughs> Agoy!
<laughs> Ah, mga buo. Ah, yung mga kasama ko mga divers, yan. Si Christian Imnida, si Clay Imnida eh. Tako itiyan. Pregnant. Yan. May ah, ayan, ito po ay ito po ang pangalan ng bangka na to, Picom. Picom. Ito yung sakyan ko mamaya mga divers. Boss Eljak! Boss! Pumasig, mas kadali be! Mas! Oh, pagka, pagkagat sa angkla. Cho! To, Cho. <coughs> Yan. Yan, ito po yung anchor mga divers, no.
Nagribog at.
Pagkagat namin yan. Tara, Choy. Yan. Choy! Sakya ako ah! Punisya! Yan, ito po yung Swedman mga divers. Yan. Ah, kung gusto nyo mag-island hopping mga divers or diving, contact lang po kayo sa akin. Ah, ito po yung number ko, zero nine five six zero one two one six three six. Yan. Yan po ang number ko. Kung gusto nyo mag-island hopping, si contact lang po sa ano number ko mga divers. Ah, kung gusto nyo magpa-shoutout no mga divers, um, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Yan po ang kasama ko no, ah, ano nag ah, dalawang anchor na ang ilagay namin para depensa po pag ano, pag lumakas yung ano, hangin at saka alon po dito. Kasi minsan po titira po yung tinatawag sa amin dito na ano, um, dumagsa. Ah, sobrang lakas po kasi kailangan siyang ano, dalawang anchor nakatali sa likuran sa bangka namin. Yan, yan o. Grabe. Grabe mudag utong yung kasama ko mga divers. Yan. Ito po yung Maribago. Yung bangka namin. Yan. Hindi pa po namin nalagyan ng matting mga divers, yung kulay blue po katulad doon.
Panday. Panday ba panday kiban ko nga na lagi.
Lagi, atras pa ginatag po tapos pa.
Ne, amon magsaysay.
Ayun, repair.
Kita punya kanyang
Sige vlog. Yan.
Yun po ano, hagdanan namin no.
Ay ka vlog, makadali ka sa palagi.
Yan.
Ah, lista dari siapa dai?
Dong ra.
Bantay di ko ina nagdana lagi. Para kong klaro ba Bumudag daw niya.
Ito pong kabila mga ka-divers, no, bukas lang namin to ano, gagalawin. Kasi uh,
Ano yung ito, wala ka buto.
uuwi na po kami. Bukas na po kasi bukas wala namang gis, walang trabaho. Ito lang po yung
Ay bato ni hindi nagtapal niyo ka. Balik pa mo ka.
trabahuin namin.
Dapat bawal mo balik.
Tapos doon po sa ano harapan po, naglagay po ako ng isang hose, hose no. Yan. Punta din bukas naman dito naman sa kabila.
Lao ni
Para paghila sa lubid po mga divers, hindi yun hindi matanggal yung matting mga divers, yung kulay blue hindi matanggal. Kaya nilagyan ko po ng harang, no. Ayan. Punta doon sa ano. Yan po. Ito lang po tinatrabaho namin ngayon kasi walang gas. Life jacket namin. Yan. Diyan, inununan ugma dyan ha.
Pamana nga.
Mana daw ko. Ini nga pamana ro. Ini nga pamana. Ito kami tatso. Ano ko to kano ano ko ano ko ano allergy ko ba? Magabi ba? Ano ko bubag ko. Lawa na.
Yung pikom na yan, may gas pa po sila, no.
Mo lagi dahil sa lubot ko mag-allergy, transisaw.
Kumakain muna sila ng tanghalian. Mamaya, balik naman sila sa diving po. Pangatlong diving, tapos uwi na po sila.
Ay pa allergy mo allergy.
Yung kabila po, yun. Ano, lahat ng gamit, eh, ano, diniskarga po nila.
Dapat Tagalog ko karon ba nga sa sulti. Karon na katataw apil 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 taw.
Si,
Katong pagpitsa ulo kay sikat kay ta.
ika, ikaduha na niyang apel sa da, tawag tanghalan.
Uy.
Pirmiro, huwag siya makarga.
Boy, karon ra siya kasuway.
Kaduha na.
What itaw to niya?
Kaduha na.
Sure.
Ay, kad, kaduha na na niya.
Hindi ko
Katong pagpitsa ulo sikat kay ta. Apilta sa balitang bisdak.
Nga naman.
Di ray, di naglakaw tablo ato mo. Extra ka ba?
Ano na apel mo sa Balitang Bisdak?
Di kay mga nantang balitang bisdak nagbidyo-bidyo mga dagkong oh. Apil minugduha ron.
<laughs>
Kita pa ka na daw. I-search pa. Sa all January one.
Hmm.
New Year's uh, solution and everything in the gawa taon na to drive ka.
<laughs> Ano na kap?
Kami sa kabuti ba? Pero pita ko dili ba ni kuha.
Inayos talaga ni Kapo.
Ay nagpinabisdak ba?
Kasi yung buhos na mo, sobrang ano yun. Sobrang, ano tawag ba yun?
January one.
Ito po yung project ni Kap. Ang bangil Kap, natangtang. Tangtang mo nang nagbayo-bayo. Di ba? Yan.
Shout out kay kanina to dai. Kita ko to, shout out pa to.
Yan. Walang trabaho muna.
Ato sa amigo Tatso dia.
Ah, walang gis muna kami ngayon.
Sige lang ko auto sa
Wash out mo sa taga one pick ay.
<laughs>
Yan. Yan pong tulay sa Maribago mga ka-divers, no? Okay, thank you for watching.